Kung ikaw ay isang ama, anong klaseng relasyon ang meron ka sa iyong anak o mga anak? Ito ba ang klase ng relasyon na gusto mo at gusto nila? Nasabi ko ito dahil sa karamihan ng mga tatay nakatuon sa pagtatrabaho para sa mga anak at kadalasan ay na-overlook yung mismong relasyon sa mga anak na ito. Madalas pag pinag-uusapan ang pag-aalaga ng mga anak, ang nasa isip ng karamihan ay para lamang ito sa mga nanay. Ang totoo, parehas na mahalaga ang mga nanay at tatay. Hindi mali na magtrabaho ang mga tatay para sa pinansyal na pangangailangan ng pamilya. Pero mahalaga din namang tandaan na hindi lamang pinansyal ang pangangailangan ng pamilya. Kailangan nila ng patnubay, pangunguna, pagmamahal at relasyon sa kanilang ama. Marami ang hindi nakakatugon dito dahil yung ibang tatay lugmok sa paghahanap buhay. Yung iba naman, pag nakapagbigay na ng pinansyal na pangangailangan, eh akala nila tapos na yung role nila. Kailangan ng ating mga anak ang relasyon sa mga magulang. Madalas ang mga nanay ang nakapagbibigay nito, kaya masasabi natin kailangan nila ang relasyon sa kanilang ama. Tingnan mo ang relasyon natin sa Diyos. Ang sabi ng Bible, ang Panginoon ay katulad ng toreng matibay, kanlungan ng mga matuwid sa oras ng panganib. Nagpapakita ito na pag meron tayong problema ay sa Diyos pa din tayo lumalapit. Ganda, di ba? Kung ikaw ay isang ama, ikaw ba ang nilalapitan ng iyong mga anak pag sila ay may problema o ikaw ba ay iniiwasan nila? Ang paglapit o paglayo nila sa iyo ay indikasyon ng klase ng relasyong meron ka sa kanila. Kung sa tingin mo ay nagkukulang ka sa aspetong ito, nais ng Diyos na lumago ka pa at mag-improve. At nais din kitang ipanalangin. Manalangin tayo. Panginoon, dinadalangin ko po ang tatay na ito na nakikinig ngayon. Salamat sa kanyang buhay at salamat din sa pagpapala mo sa kanya ng mga anak. Dalangin ko po, Panginoon, gaano mang kahirap ang mga hamon na kanyang kinakaharap, makita niya na hindi siya nag-iisa sa mga hamon na ito. Nandyan ang inyong pag-agapay. At nawa po ay kayanin din niya ang kanyang responsibilidad bilang isang tatay. Tulungan niyo po siya sa mga kabigatan, hamon na kanyang kinakaharap para maitaguyod ang kanyang pamilya. At gawin niyo po siya, Panginoon, na isang magandang ehemplo sa kanyang mga anak. Hinihiling ko rin po na kung siya po ay merong panghihina ng loob, kabiguang nararanasan, agapayanan mo po siya at tulungan na maitaguyod ang kanyang pamilya sa paraang nais niyo. Sapagkat alam namin, Panginoon, na dahil kayo po ay Diyos ng pag-ibig, meron pong pag-asa para sa Kanya. Kaya sa iyo po kami lumalapit, Panginoon. Darating ho ang panahon na ang panahong kasama natin ang ating anak ay hindi na darating. Ang ngayon ang meron ka. Kaya huwag mong palampasin ang pagkakataong ito. Tutulungan ka ng Diyos basta handa kang sumunod at magpasakop. Asa ka pa, ha?